Lang siya, oh. Ayan, oh.
Ay, oo.
Madali lang.
Ay, kambal.
Ay, kambal, kambal, oh.
Ayan, oh. Dito kaya.
Super twins.
Ay, may laman nga, ano.
Ayan. Ayan, oh, yan.
Uy, dalawa.
Uy, dalawa oh.
Dalawa. Hindi, madami to maglaman.
Sadyang ganyan, sadyang ganyan.
Ay, tatlo, tatlo.
Ayan, oh, ay, dami.
Ay, sunod-sunod na ano.
Tatlo.
Ayan, oh.
Ay, maliit na lang sa akin ito.
Binubunot, madalang bunutin to.
Grabe guys. Oh, kakaiba.
Tikman nyo kung anong lasa.
Tingnan natin nga.
Ganito mga ito, ganito lang.
Bagong variety ng ano, orange.
Ito, tingnan natin oh.
Ayan, oh. Yan, sige.
Ibiyakin natin sa gitna.
Ayan, oh.
Tikman nyo, sir, kung gaano
Tikman mo ah.
Ay, oh.
katamis yan. Diba?
Ay, di.
Diba kahapon, pinakita ko sa inyo yung puno ng ubas?
Ah.
Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung dito mo lang makikita sa Pilipinas na orange.
Ayan, subukan natin.
Saan ba yun?
Eh, kahit saan dyan. Ito, dito, dito.
Tingnan natin. Ah, ito ba ito?
Ay, ito, yan, oh. Pag ganitong mga medyo malalago na, yan, meron naman yan.
Yan.
Tulad nito.
Kuya, bali, tanim mo yan lahat ulit.
Oo, kasi mahilig ako magtanim ng mga hybrid na prutas eh. Katulad nito, itong orange na to. Papasampulan ko kayo.
Ah, ito.
Ayan, yan, oh.
Ah, orange.
Ayan, yan, yan, meron na, oh.
Ayan, oh. Ay, may laman nga, ano.
Ayan. Ayan, oh, yan.
Uy, dalawa.
Uy, dalawa oh.
Dalawa. Hindi, madami to maglaman.
Sadyang ganyan, sadyang ganyan.
Ay, tatlo, tatlo.
Ayan, oh, ay, dami.
Ay, sunod-sunod na ano.
Tatlo.
Sunod-sunod siya.
Ayan, oh.
Ayan, oh.
Ibig sabihin ganyan yung ganyan kalaki siya.
Oh, ganito na kalaki. Kaya, tatanggalin natin kasi once na mabunot na tong orange na to,
Ayan. Ito ba? Oo.
Ah, wala na yan, hindi na mabunga.
oh, hindi na.
Ah, bagong ano, puputulin na talaga.
Kailangan kunin mo na siya.
Oo.
Ayan, oh.
Bagong hybrid, ano?
Oh, ayan, oh.
Ah, ayos ano.
Yan, oh.
Kailangan kukunin mo na siya kasi pag di mo siya kinuha,
Ano, pwede din kami gumawa? Pwede rin kami mag-sample?
Oh, ayos ano.
Yan, oh.
sige, mamaya ako na lang kasi baka kasi makuha nyo dyan yung mga maliliit pa eh.
Grabe. Kuya, patingin daw. Ay, oo, ang ganda.
Ah, kailangan ay
Oo. Pag ganito,
Legit na orange, ano?
may mga malalaki na siyang dahon.
Ayan.
May bunga rin.
Pag may, oh, may bunga na yan. Wait lang, hanapin natin. Ito. Katulad niya, no. Ayun, oh.
Ayan, may bitak, ayun oh.
Yan.
Ayun, ang bilis, ano.
Oh.
Ay, oo.
Mabilis lang siya. Kaya, napakaselan nga lang pagkwento. Ayun, oh. Ito pa, oh.
Ay, pero ang dami ng laman.
Ay, ito malaki, oh.
Ang dami na laman ano.
Ang laman, oh. Pwede ito.
Ayun, oh.
Ang laki.
Yan, pag ganyan, yan, pag ganyan, wala na yan.
Ibig sabihin meron pa dyan, meron pa.
Ah, wala.
Matitigas yan, ano?
Oo, ano na yan.
Parang matitigas. Puputulin na lang yan.
Kasi, para malaman mo ano,
Yan.
Ah, ganun pala yun.
dapat kasi ang bunga niya, isang dangkal, meron na agad. Kung dito, wala na, isang
Mm.
Parang wala na, no?
dangkal, wala na. Ibig sabihin, wala na yung susunod.
Oo.
Ah, sa mga dulo-dulo lang pala yan, na ano, na laman.
Ayan, kakapitan nyo.
Ayun, ang dami, oh.
Papatikim ko sa inyo yan mamaya.
Magkano ba
Hindi, bibili kami,
Hindi, huwag
kilo niyan, kuya?
bibili.
na kayo bumili. Papatikim ko na lang.
Ay, hindi na kami bibili.
Oh, pre-taste lang.
Ah, papatikman mo lang.
At kasi ang dami naman yan dito, oh.
Ah, sige, sige.
Ayun, nagkalat lang yan, oh.
Tsaka, kuya, ayan, oh, ang
Oo.
Nagkalat lang
Iyang mga yan
dami.
yan.
kaya, meron sa may mga dulo dyan?
Kuya, bali, bibigyan mo na lang kami ng ano niyan.
Lahat yan, meron yan laman.
Yung pang...
Oo, bibigyan ko na kayo.
Pre, ang dami pre, oh. Tinan mo.
Ayun, dami, oh. Grabe.
Tignan mo naman yung pagkuha nito.
Oh. Hmm.
Kagandahan kasi dito sa orange ito. Kahit ganito mo lang siya, oh.
Ay, maano?
Ayan, oh.
Ay, oo.
Ay,
Madali lang.
Ay,
oh, kambal.
Ay!
kambal.
Kambal, kambal, oh.
Ano? Kambal.
Ayan, oh.
Super twins.
Dito kaya.
Ayun, kambal. Wala na ito, wala na yan.
Ay, wala.
Nahugot agad ano?
Ano yun?
Oh, ugat na siya, oh.
Ayan, oh.
Ayun, oh.
Putulin na natin to kasi nabunot na. Kasi kailangan, pag nabunot na, kailangan ng putulin para tumubo ulit.
Ang daming bunga. Ano kaya? Ang daming laman pala.
Ang ito, swerte ito. Ay, ito!
Ano lang to?
Yan.
Ay,
Mga isang linggo lang.
Ito, pre, oh.
meron pa isa ito.
Ayan, oh, may nakaano, oh.
Oo.
Ay,
Ayan, oh.
Ayan, sobrang ano na yan. Sobrang laki na kasi nito.
naglutang na agad, oh.
Akin to.
Sobrang laki na.
Akin to. Titikman ko to mamaya.
Oo. Sa sobrang laki kasi, nag-aano na siya, lumalabas na. Ayun, oh.
Yan, oh.
Yung laki naman yung isa na yan.
Laki.
Yan, oh.
Ayan, katulad niyan.
Ay, sanga lang pala yan, oh.
Oh, isa.
Pag ganito, puputulin na ulit yan.
Sanga. Oh.
Ah, ganyan pala yung pagputi. Yung tamang pagputi niya.
Ang dami, oh.
Oh.
Mamaya, dadala ko kay...
Ilan na to?
Mamaya, mag-aagal tayo ng ano para sa ano.
Ito, grabe, oh.
Ba, meron pa dyan ng ano,
Ang swerte naman
Kambal.
sir.
ito, kambal.
Ito.
Ay, ayan, oh, yun,
Ayun,
Ayan, yan.
Ayun.
yun,
ayun, ayun, ayun.
Meron ito.
yun.
Ayun.
Ayun, meron ba?
Madami tayo dito.
Ang dami naman.
Ang dami talaga.
Eh, ano kaya? Ikukuha ko kayo ng ano, ha?
Ibig sabihin, kuya, pag malambot ang lupa,
Bibili sana kami. Kuya, bibili sana kami.
pwedeng ano, yun, may laman na yun.
Oh. Hindi, wala ba kayo napapansin?
Di ba yung ano niya, yung dahon niya, ano yung napapansin sa dahon?
Parang dahon ng,
Para siyang ano eh, para siyang kamote.
Kamuti.
o ano, parang dahon ng kamote, no?
Ayun!
Oo.
Kasi ang orange kasi, kung di nyo alam, ang orange kasi, ano yan, kamag-anak yan ng mga kamote. Oh,
Ay!
Ay.
kaya para siyang ano, para siyang dahon ng ano, kamote ano.
Kaya pala oh, tama oh, oo, parang dahon ng kamote oh.
Parang dahon nga ng kamote, no?
Tapos,
Ginugulay din yan.
Hindi, pero alin ang pwedeng pantanim dyan?
oh, grabe.
Yan dulo na yan.
Ay, ito lang, ano, ganito lang, itutusok mo lang sa lupa-lupa to. Kaso,
Ah.
Madali lang, ilang buwan?
hindi, ano, linggo lang nagkakalaman siya.
Ah,
Linggo lang?
Oh.
Bilis naman, ano?
ang bilis, ano, kuya, ang bilis.
Kaso wag lang kayo,
Oo nga.
Ah, hybrid nga, di ba?
Oo, hybrid yan.
Hybrid.
kaso hindi kayo, wag kayo magtatanim sa malamig na lugar, hindi ito nabubuhay.
Hybrid siya.
Kailangan sa mainit na lugar.
Ah, ngayon tag-araw
Ah.
Oh.
lang.
Tuwing tag-araw lang, ano?
Kaya pala dito mo tinanim sa may ano lang, sa mga ganito lang.
Ibig sabihin, mas maganda niyang magtanim sa Africa, ano?
Oo. Ito, no, kambal to. Ang ganda nito, oh.
Oo, mainit.
Ayun, oh, kambal.
Ayun, oh.
Oo, yan oh.
Parang kamote yung dahon niya, no? Pero hindi siya kamote.
Mm.
Ano siya? Orange siyang laman niya.
Sir, baka
Ang dami, oh, ang
Diba,
meron pa,
dami.
meron pa.
Tingin daw, kuya.
sir, baka meron pa dito, ano?
Ito.
Meron pa dito.
Dito, meron yan.
Tingin daw.
Ayun oh.
Ayun!
Ay
Ay, ito pa, oh.
Ayun.
pa, ayun pa isa pa, oh.
Ayan oh. Uy, dalawa.
Pakibunot nga.
Ayun, dalawa.
Ito pa, dalawa pa, oh.
Dalawa pa.
Oo.
Ano, okay na sa inyo yan.
Okay na yan.
Ito pa, oh.
Ay, may sir, may maliit pa, oh.
Ay, pa, hindi na mali. Ay, ang liit.
Hindi, nabunot na eh.
Nabunot
Nabunot
Ang liit,
mo
na eh.
oh.
agad.
Liit. Pwede na siguro
Oo.
Liit, ano?
yan.
Ayan oh.
Pwede naman to, bunutin dito.
Oh.
Ayan, anuhin mo na
Hindi na lang.
Ayan, bunutin dyan.
lang. Ito, oh.
Yan.
Ah, pagkatapos ito, hingin ko na lang yung ano niyan.
Dami.
Ay,
Tatanim ko na lang yung dulo.
Oh, ito pa, oh.
sir, meron pa isa, sir, oh.
Ay, nabunot mo yata lahat.
Meron pa isa.
Sige, okay lang. Sige, bunutin mo na yan.
Binunot ko.
Okay lang ba yan?
Wala na yan. Ayan,
Wala na, wala na.
Ano,
bunutin mo na.
Ito, ang dami, oh.
dagdagan pa natin yan?
Ayan, oh.
Grabe.
Dagdagan pa natin?
Ayan, itong orange na to, sa Pilipinas nyo lang to makikita.
Oo.
Wala to sa ibang bansa kasi tanging Pilipinas lang ang nagtatanim ng ganitong orange na
Parang ikaw lang yata siguro,
Pwede magtanim din tayo, no?
nasa lupa.
kuya, ang nag-ano niyan, ano?
Oh, ako lang
Experiment ba?
Pero yun, ano,
nakaisip na magtanim nito.
Ayun, oh.
binibusiness mo rin yung ganyan talaga.
Oh, yung nabibili, yung nakikita sa bayan, yung nakalagay sa gato, oh, gato, yan oh.
Ah.
Nakalagay sa
Ay, ganyan.
Ah,
gantong net.
Ay, sa net.
okay.
Oo, yung ganyan.
Oo.
Ganyan, oh.
Oh, yan. Ito yun, nilalagay din sa net yan.
Siya na.
Ah.
Ah, bali ikaw nagpo-produce dito sa ating bayan.
Ano, hindi lang dito sa ano, sa Pilipinas, pati sa ibang bansa tulad ng Cagayan de Oro, Davao, yan. Nag-ano ako sa mga
Ah,
Ah, meron din doon.
ano niyan.
oo, meron dun.
Parang meron bang Cagayan de Oro
Kasi,
Ano, pwede na ba namin tikman yan?
ibang bansa?
Oh, sige, ay, sampulan
Ano, parang wala naman.
meron.
niyo to.
Titikman namin yan para kung anong lasa.
Ayun na, sampulan niyo yan.
Yan.
Yan, yan, yan.
Ikaw din, sir, oh. Ikaw, oh.
Ang dami, oh.
Sige, isa tayo.
Ganito lang yan pagbunot niya, no?
Ito dapat, kuya, yung malaki.
Ito yung pagbunot sa'yo, maliit.
Yung ay, maliit na lang sa akin.
Ayun, oh.
Ito.
Binubunot, madalang bunutin to.
Grabe, guys.
Tikman
Oh,
Ganto ba?
niyo kung anong lasa.
kakaiba.
Tingnan natin nga.
Ganto mga ito? Ganto lang?
Bagong variety ng ano, orange.
Ito, tingnan natin, oh.
Ayan, oh. Yan, sige.
Ibiyakin natin sa gitna.
Ayun, oh.
Tikman niyo, sir, kung gaano
Ay.
Tikman mo, ah.
Ay, oh.
katamis yan.
Ay,
Diba?
Hinog na hinog, oh.
dilaw.
Oh, ginagawang juice
Hinog na hinog, oh.
Hindi ay, hinog na hinog, oh.
din yan.
Hmm?
Pwedeng gawin yan juice.
Hmm.
Ah, ito ba yun?
Oo, pwede mo gawin siyang ano, pwede mo siyang
Ah.
Orange, ano,
Parang pong
gawing ano,
pwede sa gamot.
ano?
orange juice.
Parang pongkan, ano?
Oo, parang ganun siya.
Ano sa gamot?
Ito na mo.
Ito ang kaiba lang dito, hindi siya nalaki ng malaki.
Tikman natin, guys. Masarap.
Hindi, kasi nabili ako sa, ano, nabili kasi ako sa bayan ng mga ganyan.
Ganito lang siya kalaki.
Parang, ano, parang tawag doon, kiat-kiat ba yun?
Hmm.
Ay, hindi ito yun.
Iba yun, ano?
Ba yun?
Orange ng tawag dito eh.
Orange. Ayun, oh. Sige,
Tikman nga
Ayun, oh, sige. Oh.
subukan nyo.
natin. Kung masarap.
Matamis na, sir. Hindi kayo dyan mag-ano.
Pahingi ako.
Hindi kayo dyan mangingilo.
Anong ano?
Tamis.
Tamis?
Tamis ba?
Ang tamis.
Tamis, pre?
Oh, di ba?
Mm.
Paano daw? Pasubok daw.
Sarap yan.
Sulit.
Tamis.
Ang tamis.
Ayan, dami.
Ang tamis nga.
Buti na, nakapasyal kayo dito sa farm.
Ay, bibigay niyo sa amin yan?
Ay, sa inyo na lang to. Pero mamaya, ano kasi, kailangan ko kasi ano yung ibang ano dito para itatanim ko ulit.
Amin na lang po.
Yang lahat na nakikita nyo na yan, lahat yan, may laman yan.
Ah. Bali yun.
Lahat yan.
Ayun oh.
Okay, sana.
Kung lahat ng natatanaw nyo, meron yan.
Paano kuya yun medyo tuyo na yun? May ano na yan, nagbubunga na rin. Ang dami oh.
Oh. Ang kagandahan ito, pag ano, sobrang ano, natagal na sa ilalim ng lupa, hindi siya nabubulok.
Ang lawak.
Yun ang kagandahan.
Kuya, ang lawak ng taniman mo pala dito, ano?
Oo, madami pa dyan.
Kuya, pwede na, oh. Pwede sa amin na lang to. Itatanim.
Oo, bibigyan ko kasi ano eh, may puputulin pa dyan eh. Para magtanim, ang pipi natin may ugat. Ano, okay na?
Oh, sarap,
Okay na po.
Okay na yan?
ayos ah.
Kuya, sinabi na nga sa iyong ano, paulit-ulit ka
Oo, bibigyan
Ay,
naman eh.
ko sa inyo to.
sorry naman, sorry.
Ha? Ano?
Okay na yan, no?
Tara, tara.
Wala na bang naiwan? Na ano?
Tara tayo.
Sige, ayos. Tara.
Hindi nakuha man lahat?
Bibigyan ko sa inyo to, mag-ano kayo. Bayaran nyo lang ako.
Ah,